Malico, Pangasinan, meron sa Nueva Ecija? Pwede nga. Sige nga, tara silipin natin. Let's go!
Yo, isang magandang araw na naman nga po pala sa inyo mga katropa. So heto ko ngayon, naglalakbay ako. Araw nga po pala ngayon ng Lunes. Kaya nag-stop over muna ako dito sa may ano, sa may 7-Eleven. Kailangan ko muna mag-withdraw ng panggasolina. Kasi tingnan niyo gasolina ko, halos ano na, 1 bar na lang. Tapos naghihingalo pa. <laughs> Tara. Ayun, ito nga pala yung pupuntahan ko, no? So, sa Kanaan Road, Nueva Ecija. So, dadaan tayo ng Bongabon. Gagas lang akong 200 para may 100. Pang ano ko, pang merienda. Dito nga pala ako dumaan sa may Laur. Nakita mo dito yung buong lugar ng view ng Laur. So, time check tayo. Time check. 10:30. Ayan. Nandito na tayo sa bayan ng Bongabon. Ayan. Daming tanim na ano rito, oh, mga tawag dito, mga mais, tsaka mga kung ano-ano pa, dami. Ano. Dito na tayo ngayon sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Woo! Ayan. Eto na, ngayon lang ako nadaan dito, no? Kasi kadalasan dinadaanan ko doon sa may ano eh, doon sa may Talavera. Dito na tayo sa may simbahan ng ano, Rizal. Ayan, simbahan. Dire-diretso lang tayo dito. Bossing, saan po yung ano, yung Kanawan Road na ginagawa?
Ay, hindi ko alam.
Hindi niyo po alam. Hindi alam ni Bossing. So, kakanan tayo dito. Kanan, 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 kanan. So, ginagawa kasi yung daan kaya hirap dumiretso eh. Kakaliwa tayo ron. Teka, parang bumalik lang ako ah. Ano ba talaga? Bumalik lang ako eh. Dito ko galing kanina eh. <laughs> Ah, ilagay ko nga rito yung cellphone ko. Para hindi ako nawawala. Pwede magtanong? Saan dito yung ginagawang daan na bundok?
Ay, yung ginagawang daan sa bundok kuya.
Dire-diretso lang. Parang ito na yata yun ah. Hindi ko alam kung saan dito yun. Ay, pwede magtanong? Dito po ba yung ginagawang daan sa bundok? Ah, dire-diretso lang. Pasalamat po ah. Pwede po magtanong? Saan po dito yung ginagawang karsada sa bundok?
Diretso lang.
Ah, dire-diretso pa po. Teka lang, nalito na naman ako. Kaliwa ito. Ito kanan. Magtanong tayo. Ate, saan po yung papuntang ano, yung ginagawang daan pa bundok? Ayan po, dire-diretso lang po yan. Ah, salamat po ah. Ayan. Ah! Ayan, nagkakalampagan na siya ko sa harapan. Ah, tingnan natin kung talagang ikot-ikot lang tayo rito.
Ayan, so tara. Diretso pa tayo ron sa may gawi doon. So ito lang yung pinaka-entrance, ano? Ito yung pinaka-entrance. Ito na yung papunta. So excited na ako mapuntahan yung dulo. Kahit makakuha lang tayo ng ilang spot dito, pwede na siguro. 'Di ba? Magiging ano to, magiging picnic place ng mga rider. <laughs> Ng mga bagong makakatuklas kapag ito ay nabuo.
Habang kukuha ko ng video ay meron sinasabi si Kuya. Dito ko nalaman na ito pala ay hindi pa pwede sa publiko dahil ito ay under construction pa at posibleng makaabala sa mga pupunta.
Bawal po ni Kapitan.
Ah, bawal din talaga siya, no? Oo. So sa mga pupunta dito, bawal papuntahan talaga. Huwag muna kayo magpunta.
Pag nayari na lang
Pag na lang siguro nayari siguro. Siguro sir, mga ilang taon bago mayari?
Buwan lang po ito, mga October, yari na po ito.
Ay, mga October. Mga October. So mga November. Yan, <laughs> pwede na.
Opo, November.
Mga November, pwede nyo na puntahan to. Pero sa ngayon, hindi pa pwede puntahan. So nagkataon lang na nakapasok tayo kasi walang bantay. <laughs> Pero bawal pa talaga. Ayan.
Ito yung video na talagang ginagawa pa siya. Nasigurado ko kapag ito ay natapos ay sobrang ganda. Hindi masasayang ang pera ng gobyerno dahil sa proyektong ito. Dahil malaking tulong ito para sa ating mga magsasaka na matagal nang naninirahan dito sa lugar na ito. Hindi na sila mahihirapan tumawid ng bundok para lang makaahon sa bayan.
Kap! Magandang araw po. Pwede po ba kayo sandali makakausap? Ha? Apo.
Man, pag na-improve ito, gaya ng mga lupa.
Opo, yung mga bukid-bukid na, yung mga lupa na, magagamit po ng mga magsasakayan.
Oh, eh, sila ang mapapaboran dyan.
Opo, maganda nga po yung naisip na yan. Oh. Dahil kaya po ito talaga ginawa, dahil para papakinabangan yung mga lupa na yan. Para mataman po ano, mga magsasaka. Kap, ano po pangalan niya?
Bani Panduyos.
Bani Pandoy, si Kapitan po. Ayan, dito sa ating lugar. Maraming salamat po, Kap, ha. Okay po. So, may ano rin na tayo ay nagpaalam kay Kap para meron tayong permit. <laughs> Okay. Ayan, diretso tayo rito. Talaga naman pala, ito pala mga lupa na nakikita nyo na yan. Ayan, ayan. So, para magamit, di ba? Para magamit ng mga kababayan natin dito sa Rizal. Mga lupa na kasi naka-tengga lang eh, di ba? So, kung meron nga siyang daan, eh talaga namang magagamit siya. Di ba? Marami mag-i-invest na magtanim dito. Ayan. So tara, makadiretso tayo sa gawi doon. Parang ano nga siya, tama nga yung sinabi ng isang vlogger na Malico, Pangasinan yung lugar. So talagang maganda kasi Pwede kayo dito mag picnic, magbabarkada. Ayan, ito yung pinakataas. Ayan. Ito yung pinakatuktok ng ano, daan. Ayan. So ito, ayan. Ito pala yung mga ano. Ito yung mga inaani ng mga magsasaka dito. So sa pagkakaalam ko, ito yung ano eh. Ito yung ginagawang kubo, kugon ano. Yung mga kugon. So ang maganda rito, kung may karsada, madali nang makakapunta ron sa ano, madali na sila makakapunta ron sa may bayan, di ba? Kasi nga may karsada na. So dati raw, ay yung mga kugon na yan ay dinadaan pa sa mga bundok. So taas baba lang sila. Dito kasi pwede silang gumamit ng motor. Ayan yung mga kugon na ginagamit sa mga kubo. Ayan. So ayan, nakita nyo naman, ang ganda, di ba? Mala MALICO, Pangasinan nga.